Yute, magandang. Yahi ko, magandang umaga.
Umaga.
Maayong buntag.
Buntag.
And hello everyone. Hello Everyone.
Hello. Everyone.
Hello mga kapunisa. Ito, it's Monday. Happy Monday. Day off ko pa, kaya mag-breakfast muna ako ng hotdog. <laughs> Kasi tulog pa si Haponisa, napagod kagabi sa kanyang gala. Mamaya may pasok siya. Kaya yan, kain muna tayo ng hotdog na pan. Anong tawag nito? Iwan ko, basta ito na yun. <laughs> Adi! Ohayo gozaimasu! Kuchimiti kuriru? Ano naman kaya tinitingnan nitong daddy na ako eh? Hoy! <laughs> Daddy! Ikaw ba? Uy! <laughs> Daddy!
Hi.
Ohayo! Kakoy na! Ohayo yote. Good morning.
Haling.
Nani, kuhin diro ang mungha. Uy! Yote, magandang. Yahi ko, magandang umaga.
Umaga.
Maayong buntag.
Buntag.
And hello everyone. Hello Everyone.
Hello. Everyone.
Ito ni ma! <laughs> Niloloko ko si daddy. Ayun siya. <laughs> Kapagod. Si Haponisa, hindi ko pa maano kasi natulog. Baka pagalitan ako. <laughs> Ganito kami sa loob ng bahay, guys. Ako lang ang makulit talaga. <laughs> Makakain na nga. Pagod ako. Yan, umalis si daddy. Kakain na nga ako. Hop. Mayroon siyang mayonnaise. Aw. Kape na rin kayo, ha. Bye-bye mga kapunisa. Thank you for watching and thank you for the support always. Mwah.